Magandang araw, mga kapensyado at ka-S. Welcome back to Philippine S S S News, ang inyong number one source ng balita, updates at analysis tungkol sa lahat ng bagay na may kinalaman sa ating Social Security System, G S I S, at iba pang mga benepisyo para sa mga senior citizens at pensioners dito sa Pilipinas. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Sa channel na ito, sinisigurado namin na hindi kayo mahuhuli sa mga mahahalagang anunsyo, lalo na kung ito ay tungkol sa inyong mga pensyon at cash benefits. At ngayong araw, mga ka-channel, may napakahalagang balita tayong pag-uusapan na siguradong ikatutuwa ng maraming pensioners. Ang ating topic ngayon ay Pensioners Alert. Na-release na ang second tranche ng S S S pension at pati ang S S at G S I S one-time cash payment. Kaya kung ikaw ay isang pensyado o may kamag-anak na umaasa sa pensyon, siguraduhin makinig hanggang dulo ng video dahil ibabahagi ko sa inyo ang lahat ng detalye mula sa kung sino ang qualified, kailan matatanggap, magkano ang matatanggap at kung ano ang mga dapat gawin para hindi kayo maiwan. Unahin natin ang tungkol sa S S S Second Tranche Pension Increase. Alam kong marami sa inyo ang matagal nang naghihintay nito. Noong mga nakaraang taon, ipinangako ng gobyerno na magkakaroon ng dagdag na two thousand increase sa pensyon ng mga miyembro ng S S S. Ngunit, ito ay hinati sa dalawang tranche. Ang unang tranche na pa one thousand ay naibigay na at ngayon ang ikalawang tranche na pas one fall ay inaasahan na ma-release na. Ang ibig sabihin nito ay tataas pa ang matatanggap ninyo kada buwan. So paano ba ito gumagana kung ikaw ay isang old age pensioner, disability pensioner o survivor pensioner na aktibong nakakatanggap ng pensyon bago pa man na ilabas ang cut-off date? Automatic kang kasama sa makakatanggap ng second tranche. Hindi mo na kailangang pumunta sa S S branch o mag-submit ng form dahil i-deposito ito diretso sa iyong bank account na nakalink sa S S. Ito ang kagandahan ng electronic disbursement system. Mas mabilis, mas secure at hindi na kailangang pumila ng matagal. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay lahat ay sabay-sabay agad na makakatanggap. Mayroon ding mga pagkakataon na magkakaroon ng delay sa pag-release dahil sa auditing, system check at verification ng account details. Halimbawa, kung may error sa inyong bank account number o kaya ay hindi updated ang inyong records, maaaring hindi agad mapasok ang dagdag na one thousand. Kaya napakahalaga na siguraduhin na laging updated ang inyong personal information sa S S S. Isa pa sa mga madalas itanong ng mga pensioners ay magkano ba talaga ang madadagdag sa akin? Simple lang ang sagot. Dagdag one thousand bawat buwan. Halimbawa, kung ang pension mo ay eight thousand buwan-buwan, magiging nine thousand na ito kapag na-implement na ang second tranche. Kung twelve thousand ang iyong pension, magiging thirteen thousand. At kung minimum pension ka na nasa four thousand, magiging five thousand na ang matatanggap mo.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang one-time cash payment ng S S S at G S I S. Ito ay hiwalay sa second tranche ng dagdag one thousand. One-time cash assistance ay isang beses lang na ibibigay sa mga kwalipikadong pensioners at inaasahang makatutulong ito lalo na sa mga may mababang pensyon o kaya naman ay naapektuhan ng inflation at mataas na presyo ng bilihin. Sa S S S side, inaasahan na ang one-time cash benefit ay ibibigay katulad din ng monthly pension through bank credit. May mga reports na ito ay maaaring umabot ng ten thousand tours hanggang fourteen thousand depende sa final na budget allocation ng gobyerno. Sa G S I S naman, meron ding sariling memorandum circular na nagsasabi kung paano at kailan nila ibinibigay ang one-time cash payments. Kadalasan, ito ay para sa mga retires, survivors o mga miyembro na may espesyal na kondisyon tulad ng separation benefits. Magbigay tayo ng halimbawa para mas klaro. Sabihin natin ikaw ay isang S S S pensioner na may buwan ng pensyon na eight thousand. Kapag na-release ang second tranche, magiging nine thousand na ang monthly mo. Tapos kung sakali qualified ka rin sa one-time cash payment, maaari ka pang makatanggap ng karagdagang ten thousand o higit pa sa iyong account sa isang beses na credit. Ang ibig sabihin sa buwan na iyon, posibleng tumanggap ka ng halos nineteen thousand kung pagsasamahin ang regular pension dagdag, one thousand at one-time benefit. Hindi ba't napakalaking tulong nun? Kaya lang mahalaga ring maintindihan na hindi lahat ay automatic makakatanggap ng one-time cash assistance. May mga qualifications na dapat sundin. Una, dapat active pensioner ka sa panahon ng cut-off date. Pangalawa, dapat updated ang iyong records. Pangatlo, dapat wala kang pending issues gaya ng overpayment cases or incomplete requirements. Kaya para sa lahat ng mga nanonood ngayon, ang payo ko ay siguraduhin na maayos at kumpleto ang lahat ng inyong dokumento sa S S S o G S I S para walang aberya. Ngayon alam ko na marami uh, sa inyo ang nagtatanong, kailan ko ba talaga matatanggap ang dagdag one thousand at one-time cash assistance? Base sa mga anunsyo, ang target release ng S S S second tranche ay sa kalagitnaan ng taon at ang one-time cash assistance ay maaaring sabay o kasunod nito depende sa final guidelines. Ang G S I S naman ay magbibigay rin ng sarili nilang schedule, kaya dapat lagi kayong nakatutok sa kanilang official website at social media pages. Para mas madali niyong mamonitor, heto ang mga dapat niyong gawin step by step. I-check ang inyong My S S S account. Kung wala pa kayong online account, gumawa na kayo dahil dito kayo makakakuha ng official updates. Siguraduhin na updated ang inyong bank account details. Kung nagpalit kayo ng bank account, i-update ito agad sa S S S o G S I S. I-follow ang official Facebook page ng S S S at G S I S. Dito nila unang ina-announce ang mga schedules at updates. Mag-check sa inyong email at S M S. Kadalasan, nagpapadala sila ng notification kung credited na ang benepisyo. Huwag maniwala agad sa fake news o scams. Maraming naglipa ng bogus messages na manghihingi ng personal information. Tandaan, hindi humihingi ng O T P or password ang S S S at G S I S. Mga kapensyado, gusto ko ring bigyang diin na ang layunin ng mga increases at cash assistance na ito ay upang matulungan kayo laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Alam naman natin na hindi biro ang gastusin ngayon mula sa pagkain, gamot, kuryente at iba pa. Kaya kahit one thousand increase at one-time benefit lang ito, malaking bagay na rin lalo na para sa ating mga senior citizens na umaasa lamang sa pensyon. Ngayon, bigyan natin ng konting forecast. Kung tuloy-tuloy ang ganitong programa, posibleng magkaroon pa ng susunod na pension adjustment sa mga darating na taon. Ngunit siyempre, nakadepende ito sa budget ng gobyerno at financial standing ng S S S at G S I S. Kaya asahan natin na may mga diskusyon patungkol dito. At syempre, gaya ng lagi kong sinasabi dito sa Philippine S S S News, ang pinakamahalaga ay maging alerto at updated. Maraming pensioners ang hindi nakakaalam ng mga ganitong programa dahil hindi sila nakatutok sa official channels. Kaya lagi kong pinapaalala i-share ang mga ganitong video sa inyong pamilya, kapitbahay at mga kaibigan para lahat ay makinabang. Bago tayo magtapos, quick recap lang tayo. Na-implement na ang second tranche ng S S pension increase dagdag sa buwan-buwan. Naka-line up din ang one-time cash payment para sa S S S at G S I S pensioners na posibleng umabot ng ten thousand hanggang pa forty. Depende sa final announcement. Automatic itong ibibigay sa mga kwalipikado basta't updated ang records at bank account. Target release ay kalagitnaan ng taon para sa S S S habang may sarili namang schedule ang G S I S. Mga K S S, malaking bagay ito para sa lahat ng ating mga pensioners. Kaya siguraduhin na updated ang inyong records. E-monitor ang official announcements at maging alerto sa mga darating pang updates. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Philippine S S S News. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe. Mag-iwan din kayo ng comment sa baba kung gusto ninyo na gumawa ako ng step-by-step tutorial kung paano mag-check ng pension status sa may S S S or G S I S. Gagawin natin yon para mas madali para sa lahat ng pensioners. Kita-kits ulit sa susunod na video mga kapensado. Ingat palagi at congratulations sa lahat ng makakatanggap ng dagdag pension at one-time cash assistance. Ito po siyang pangalan. Nagsasabing stay updated, stay empowered at lagi kayong manood ng Philippine S S S News.